Maghanda kayo, may gerang parating. Gagamitin natin ang lahat ng meron tayo para mapabagsak si Balmores at si Markus.
Hanapin niyo si Norman de la Cruz at dalhin niyo siya rito ng buhay! Ako ang papatay sa kanya!
Kuya?
Anong ginagawa mo dito?
Wala. Pasensya na po, Governor Aguirre. May konting aberya lang po sa minahan.
Hindi ko akalain na kaya mo mang-api.
Sa tingin mo ba, Hope, ginusto ko ang buhay na ganito? Dahil hindi mo alam kung anong hirap ang pinagdaanan ko at hindi mo alam kung anong impyerno ang naranasan ko.
Miguel, anong balita?
And something's off. Parang ayaw nila tayong papasukin sa minahan. I'm not sure yet. Hindi ko pa alam.
Kailangan natin ma-hijack yung truck ni Markus.
Madaling sabihin yun, pero tingnan mo, parang ang daming kasunod na mga convoy ito eh. Oh.
Kailangan natin mahati ang tauhan ni Markus. Kailangan natin ng diversion.
Pasabugin kaya natin minahan.
Exciting yun, Kuya Norman. Tsaka sigurado ko, pag nagawa natin yun, hindi mapipigilan nun ni Markus na hatiin yung tao niya para proteksyonan yung minahan.
Sa tagal na pinagsamahan natin, ngayon ka lang may sinabing tama.
Good job ka dyan, ha?
Pero paano yung mga minero? Hindi sila pwedeng madamay sa gagawin natin.
Actually, tama si Dave. Kasi alam nyo, sa totoo lang, ayaw ni Papi na may madamay ng mga taga-Bayan Pag-asa sa gagawin natin misyon.
Si Mang Domingo. Si Mang Domingo ang susi sa lahat. Pido, kailangan mo mapapayag si Mang Domingo na kausapin yung mga minero na lumikas sa minahan. Importante na magawa mo to. Ako, si Obet, at si Jane. Pupunta kami ng kill zone. Aambushin namin yung convoy ni Markus.
Tom, Jane, Norman, Obet, mag-ingat kayo.
Mag-ingat din kayo.
Tom.
Pababagsakan ka nila, papahirapan ng mga makapangyarihan. Lalo pag nasa baba ka nila, para ka lang langgam madali na tapakan. Hihilahin ka nila hanggang mawala ng pag-asa at makakapitan. Ganito na ba ang kapalaran ng bawat isa? Hanggang sa huli, gustong mangarap hindi para sa sarili, kundi para sa iba. Kahit mahirapan na gawin sa lipunan, puro sabihin, pinipilit ko pa rin abutin. Alam ko na madaming pagsubok ang dadaan, kahit na kamatayan man sa atin nakabang. Kaya di ka mapabayaan, ipaglalaban, hahawakan ang kamay. Ako ay maninindigan para sa lahat, kahit na alam ko na ang hustisya ay mailang. Di mapipigilan, di titigilan, ilalaban ko pa rin hanggang wakas. Hindi ko rin susuko sa lahat, kahit na malayo pa. Hindi ko rin susuko, papalurin ang nangapi. Ipaglalaban kita hanggang sa huli.
Sige, bilisan mo na siya, kuya.
Dali, dali. Bantay mo ko.
Obet, sumama ako. Jane, alis to dyan. Obet, alis to.
Tara!
Tom, tara.
Domingo! Mang Domingo! Tom! Mang Domingo, kailangan niya nang lumikas sa minahan. Bakit? Sa anong dahilan? Plano namin ni Norman, pasabugin ang minahan para mapigilan ang mas malaking problema at panganib na parating.
Ano?
Obet, doon ka sa likod.
Mang Domingo, tama si Kuya Pido. Kailangan nyo na rin pong makumbinsi yung mga ibang minero na lumikas na rin.
Mang Domingo, ito na ang tamang panahon para ipaglaban ang karapatan niyo at kapakanan bilang mga manggagawa. Panahon na para makalaya sa kalupitan at kademonyuhan ni Markus. Panahon na para lumaban.
Sa tagal natin magkakasama dito, para tayo iisang pamilya. Kaya ako kung ngayon pinulong dito upang sabihin sa inyo magkakaroon ng malaking kaguluhan.
Kaguluhan? Paano ho kami? Saan ho namin kukunin ang aming pangkabuhayan?
Makinig muna kayo. Hindi ko sinasabing sumapi kayo sa amin. Gusto ko kayong bigyan ng pagkakataon para makapag-isip kung ano ba talaga ang pinaglalaban ninyo. Manatili sa pagpapahirap niya o makalaya sa impyernong dinaranas natin sa kanya.
Ano na? Hindi ba tayo naghihintay dito? Kamusta yung gulo na yan?
Gob, hanggang ngayon po, inayos pa po eh.
Kanina sabi niyo gas leak. Diba? Tapos ngayon, gulo.
Gob, nalito lang po ako.
Nalito. Hindi ka may tinatago kayo sa minahan na yan. Dalhin niyo ako sa minahan ngayon din.
Mahirap po yung sinasabi niyo, Mang Domingo. Mamamatay tayo.
Mamamatay tayong lahat. Hinding-hindi natin matatakasan yon. Pero ako, mas pipiliin kong hindi mamatay sa mga kamay niya. Para saan pa ang bayang ito kung hindi natin panghahawakan sa mga sarili nating kamay ang pag-asa?
Ano? Nadoble na ba ang mga tauhan natin na sasama sa convoy ng pag-deliver ng mga pyedra?
Opo, Boss Marcos.
Bilisan nyo ah! Ayokong nalilate sa appointment ko. Importante sa akin ang integridad pagdating sa mga kliyente ko.
Opo, boss.
O sige na! Sakay na kayo!
Yes, boss.
Kayo! Walang matutulog sa pansitan, ha? Minsan na tayong nalusutan nung sunugin ang warehouse natin! Mahalaga ang kargamento natin, kaya hindi dapat tayong maabala ng hayop na Norman na yan at mga kasama niya! Naintindihan niyo? Yes, boss!
Sangayon na po ako, Mang Domingo.
Sangayon din po ako, Mang Domingo.
Ako rin po. Sumasang-ayon din po ako, Mang Domingo. Sumasang-ayon din po ako, Mang Domingo!
Ako rin po, sumasang-ayon.
Ako rin po, Mang Domingo, sumasang-ayon.
Uy!
Saan pupunta?
Kailangan namin makausap si Markus!
Hindi mangyayari yan! Alam na namin ang binabalak nyo. Uunahan na namin kayo!
Maging alerto kayong lahat. Siguradong minamanmanan tayo nila Norman.
Ano? Papatayin niyo na lang kami ng ganito? Ganun kababaw ang tingin niyo sa buhay namin?
Sa totoo lang, Mang Domingo, mas mababa pa sa aso ang tingin namin sa inyo.
Tulungan natin mga kasama. Kawawa naman si Mang Domingo. Dali! Tara!
Sige! Patayin niyo na ako!
Sir! Wag po! Sir! Wag po! Wag po! Wag po! Wag po! Sir, wag po! Sir!
Magsatahimik kayo! Lord!
Sir! Opo, sir. Palibutan niyo! Lord! Dapat lang sa inyo yan!
Mang Domingo! Kailangan nyo na umalis dito. May planta kami ng bomba. Sasabog ang buong minahan. Dali na! Umalis na ano kayo? Pupunta namin si Norman! Dali na! Umalis na kayo! Mga kasama! Halina kayo!
Si Kuya.
Simula na yung laban nila, Norman.
Kuya! Bumalik po tayo, please!
Baby, no.
Si Kuya Marcos!
Baby, no! We need to get out of here. It's too dangerous.
Pero si Kuya Marcos.
We can't be here, okay? You need to be safe. Yun yung sabi ni Kuya Marcos.
Kuya, pumunta ka ng office. Baka may mga taong nangangailangan. Yung mga medkit nandun sa office. Please, Kuya, dalian mo na. Please!
Jay, Go, huwag mo pumilit pa rin pumunta dyan.
Negative. Kailangan bumalik kayo dito. Nagkakagulo dito.
Oo.
Alam mo ate, hindi ako mapakali na nandito lang tayo habang sila nasa panganib.
Alam ko, Bea. Pero mabuti nang nandito tayo para sigurado may mag-aalaga sa kanila kung kinakailangan.